Ang COVID-19 cases sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Oops, excuse me po muna, Miss Pia. Tama na po muna ang corona. Mag-prank po muna tayo ng may puso.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Welcome back to my Mondirikit YouTube channel. Yes! O, di ba? <laughs> Narinig naman ako ng mga aso ko. Ganyan sila pa nagbablog ako. Well, magpa-prank muna tayo sa aking tito na magsi-celebrate ng 60th birthday. Ito ang prank namin sa kanya. Shh, huwag maingay! Sabi, Saro! Sabi! Take two. Ang prank namin sa kanya, siya na magsi-celebrate ng 60th birthday, siya mismo ang namili ng kanyang venue. Pero pagdating sa venue, aba, hindi na available. Ano kaya magiging reaksyon ng aking tito?
Brad, ano ba na yung nausapan natin kahapon, di ba? Sa dulo, sabi namin. First come, first serve, sabi namin, di ba? Sinabi ko, nauna na nga itong anak ko para alas 5, dito na kami. Itong anak ko.
Kayo, siya ba nakausap?
Paano naman yung nauna eh?
Pa, siya ba nakausap?
Sino ba nakausap mo pa?
Oo, ito.
Hmm.
Sino ba nakausap? Eh, kayo ang, di ba? Sabi mo,
Pero sino naka-duty dito bukas kahapon? Yung isa, ah. So hindi kayo nag-usap-usap.
Te, grabe naman kayo.
Tingnan mo muna to.
ang ganda-ganda ng approach ko sa iyo kahapon.
Ano pa?
Tingnan mo muna, baka pwede.
Maayos na ang setup nung nakakuha eh.
Ang ganda ng setup nung nakaano, sabi ko, pwede pala yan kahapon, di natin ginawa.
Pwede ba yun pa? Dapat talaga nag-down na tayo eh, no?
Eh, sabi niya, hindi nga pwedeng down.
Sabi ko, kung hindi pwede mag-down, eh bakit may nauna?
Eric, reklamo kaya natin.
Reklamo natin to eh. Kanya, alas 5 ng madaling araw, andito na. Tapos may nauna pa. Ano bang diskarte mo? Ano to? Kwanto?
Naunahan tayo dyan ng iba?
Lagayan to, lagayan? Lagayan ba to? Lagayan?
Hindi ko rin alam.
Tignan mo naman yan alam mo na. Dapat sa atin nga po yan eh. Kaya ngayon ang sinasabi ko eh.
Ano pa, lipat na lang tayo?
Mga kuya mo yan, ha?
Dito lang tayo.
Lipat na lang tayo.
Saan?
Diyan tayo, tingnan mo.
Ang pangit pa, lipat na lang tayo.
Ayun lang dyan lang sa Ledi.
Diyan sana kami. Eh kaso,
Ano gagawin natin? Lipat na lang kaya tayo pa.
saan tayo?
Eh, para tayong tanga dyan, ganyan lang natin.
Ano ba ito?
Ayun, dyan lang tayo. Ang pangit naman. Sana ginawa natin sa Bulacan. Dito mapasubakan dito, ayun. Pero ang pangit pa, oh. Dumayo tayo La Union.
Tingnan pa doon, tingnan mo. Pa doon, tsagain na lang natin.
Ang ganda nga eh, oh.
Eh, hindi nga atin eh.
Tingnan nyo ginawa nila. Tingnan mo yung ginawa nila.
Tingnan mo.
Hindi maganda yung...
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, very good. Ayan pa, ayan na. Ano, okay ba?
Hindi naman daw sa kanya.
Ikaw yan eh, picture mo yan eh. Okay ba? Okay ba, doon ka na. Naiyak. Di ba? Very good. Mahina, lakas-lakas natin. Oh! Naiyak! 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 Mana! Mana!
Happy birthday! Happy birthday! Hindi nyo kasi hindi kayo gusto eh. Ito lang pala yung papaya kay Papa yung venue.
Happy birthday, ma! Samahan mo ang asawa mo!
Okay na, salamat, salamat.
Kaya pala dapat 60.
Oh, di ba? Napaiyak natin siya. Sobra. So, sa kabila na! Ang kulit. Hindi ko matapos. Eto na. Sa kabila po ng dinadanas ng Pilipinas, hindi po ito hadlang para iparanas natin ang pagmamahal sa ating kapwa. Kaya naman, spread the love, not the virus. Until next vlog.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my